At ito nga po guys, nakauwi din kami sa awa ng Diyos, nakauwi din po kami ng bahay na walang aberya. At mag-reverse na po ang aking jowa sa aming driveway. Dito po kami guys sa Australia, Melbourne po. Dito po kami sa may medyo countryside. Kaya ganyan po, maraming puno, no? Pero maganda po dito guys kasi malamig lang at saka tahimik, walang marites. <laughs> Ayan. At dito po nag-reverse na po ang aking jowa dito sa aming driveway. At sa awa ng Diyos naman po kami po ay nakarating ng maayos. At dahan-dahan lang po kami patakbo dahil nga po is medyo mabigat din lang naman po ang aming dala. Salamat lang nga di po dahil empty po yan, wala pong laman yan. Ayan. Kaya kami po guys ay nag-ano ng malaking tangke kasi meron po kaming tangke, water tank na ano, lagi po kami nagpa-pump kasi maliit lang po ang ating water tank. Wala po kasi kami tubig na magagaling po sa tap, hanggang sa gripo, katulad po na sa city na meron silang water sa gripo. Kami po dito sa countryside, ang gamit po namin tubig galing po sa ilog. Nagpapampo kami ng water mula sa ilog hanggang doon po sa ating water tank. Dala-dalawa po ang aming water pump. Mula sa ilog hanggang sa tangke, tapos mula sa tangke, pump din po sa loob ng bahay. Diyan lang po kami nagkakaroon ng tubig galing po sa ilog. Ayan. Pero hindi po namin iniinom ang tubig galing sa ilog. Pwede naman po inumin, kaya lang po ipo-purified. Purified pa po namin yun. Eh, mas maigi na lang po bumili kami ng ano, mineral. Oo. Nagagamit din naman mga pagtimpla ng kape, magpainit ng tubig, pagpakulo ng tubig, galing po yan sa ilog. Kasi wala pong ano, kasi ang tubig po hindi nag-stay sa ano, umaagos po ang tubig. Yan po ay hindi nawawalan tubig ang ilog namin dyan. Kaya ayan, tulungan ko po ang aking organic. Organic po ang tawag ko sa aking jowaers. Ayan, naitayo na rin po natin yan. Thank you guys for watching, no? Sa lahat po na manonood po sa aking video, maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong suporta. At saka paki-subscribe na rin po kung nagustuhan niyo po aking video. Pa-click na rin po ang notification bell para po kayo ay updated po sa aking mga videos na akin pong i-upload dito sa YouTube. Malaking tulong po sa akin yan. At ako po ay nag-umpisa pala ang <laughs> dito po sa YT. Meron po akong FB.
No, Telma Rule po ang aking FB, Telma Rule. Yan, maraming maraming salamat po guys. Thank you for watching. Ito nga po yung aking maliit na ano, water tank. Doon po yan sa aking garden. No? At itong malaki na ito na amin nakuha, eh, dito po sa aming bahay ito. Ayan, maraming salamat po guys. At doon nga po kami doon po nanggagaling ang aming water. Doon sa baba, meron po doon ba sa baba, may ilog po doon. Ayan, doon po sa baba, sa ilog na yun. Thank you guys for watching.